Si Ana ay isang dalagang lumaki sa isang tahimik na bayan sa Laguna. Mahilig siya sa mga simpleng bagay, ang init ng araw sa umaga, ang bango ng mga bulaklak sa hardin ng kanilang bahay, at ang halakhak ng kanyang pamilya. Para sa kanya, ang buhay ay payak at masaya, lalo na tuwing Sabado. Sa araw na iyon, espesyal ang bawat sandali dahil nagsasama-sama silang lahat para magkasiyahan. Isang Sabado, sumikat ng maliwanag ang araw at ang langit ay bughaw na parang kristal. Nagpasya ang pamilya ni Ana na magpiknik sa parke ng kanilang bayan, ang puno ng niyog at malalawak na damuhan na kilala sa tawag nilang Parke de San Isidro. Para kay Ana, ito ang perpektong araw para sa piknik. Na-imagine na niya kung paano sila maglalaro, kakain ng masasarap na pagkain, at magtatawanan. Kasama niya ang kanyang ama, si Mang Lito, isang matatag at mapagmahal na lalaki na palaging nagbibigay ng seguridad sa kanilang pamilya. Kasama rin si Aling Emily, kanyang madrasta na matagal na nilang kasama at kilala sa kanyang kabaitan. Ang kanyang nakababatang kapatid na si Lily, na puno ng enerhiya at laging tumatakbo, ay hindi rin mawawala. Siyempre, naroon din si Adan, ang kanyang kapatid sa ama, na parang kuya na palaging nagbabantay sa kanya mula pagkabata. Habang nagsisiksikan sila sa sasakyan papunta sa parke, ramdam ni Ana ang saya na bumalot sa kanyang puso. Ang hangin ay malamig na sumisipol sa bintana, at ang araw ay sumisilip sa mga mukha nila. "Maglalaro ba tayo ng patintero?" Tanong ni Lily habang tumatalon sa kanyang upuan. Ngumiti si Mang Lito at sinabing, "Mamaya na yan, unahin muna nating kumain." Sinalubong naman ito ni Adan na may kumpiyansang ngiti, "Ako ang panalo sa larong ito." Pagdating nila sa parke, mas maganda pa sa inaasahan ni Ana ang tanawin. Ang damo ay malakulay esmeralda, at ang lilim ng mga puno ay perpekto sa init ng araw. Naririnig ang halakhak ng mga bata na naglalaro malapit sa kanila, at ang hangin ay maihalimuyak ng lupa at bulaklak. Wala talagang pwedeng pumigil sa saya. Habang naghahanda ang pamilya para sa piknik, naglatag si Mang Lito ng banig sa damuhan habang tinutulungan ni Aling Emily si Lily sa pagkain. Si Ana at si Adan naman ay nagpasya na maglakad-lakad muna sa paligid ng parke upang ma-stretch ang kanilang mga binti mula sa mahabang biyahe sa sasakyan. Habang naglalakad, ang araw ay dahan-dahang pumapaso sa balat nila. Nagtatawanan sila, nagkukwentuhan tungkol sa mga nangyari sa eskwela at mga kalaro nila. Ngunit may kakaibang tensyon na unti-unting dumadama si Ana sa paligid nila. Napansin niyang medyo tahimik si Adan, at iba ang ningning ng kanyang mga mata. Sa isang malaking puno ng balete, huminto sila. Nilagyan ni Adan ang kanyang likod sa puno at tiningnan si Ana ng ibang-iba. "Lumaki ka na, Ana," ang mahinang sabi niya, halos parang may tinatago. Napangiti si Ana, ngunit may halong pagkalito. "Ano ibig mong sabihin?" Tanong niya.
Ngumiti si Adan, ngunit hindi ang karaniwang ngiti na nakasanayan niya. "Maganda ka, alam mo ba yan?" Naramdaman ni Ana na parang may kumalabit sa kanyang sikmura. Hindi niya maintindihan kung bakit iba ang dating ng mga salita ni Adan. Unti-unting naging mabigat ang hangin sa paligid nila. "Salamat, Adan. Siguro, balik na tayo," sabi niya, pilit na ngumiti habang tinatago ang kaba, ngunit hindi umatras si Adan. Inabot niya ang kamay ni Ana at dahan-dahang hinawakan. Napabilis ang tibok ng puso ni Ana, kaya mabilis siyang umatras, ramdam ang pagkaaliw at diskomportable. "Sandali, Ana," mahina at matatag ang boses ni Adan, "alam mo, parang kapatid kita, pero mahalaga ka sa akin." Napahiya si Ana at hindi niya maintindihan ang biglaang pagbabago sa kanilang relasyon. Naglakad silang magkasabay pabalik sa kanilang mga kasama, ngunit hindi na magkapareho ang kanilang mga ngiti. Isang bagay ang nabago, isang lihim na hindi niya maintindihan ngunit ramdam niyang mabigat. Habang bumalik sa piknik, pilit niyang tinatablan ang sarili ng saya, ngunit ang mga salita ni Adan ay paulit-ulit sa kanyang isipan. At unti-unting sumikip ang dibdib niya. Sa mga oras na iyon, hindi niya alam na ang araw na iyon ay simula ng isang kwento na magpapabago sa lahat, isang lihim na magpapasikip ng kanilang pamilya, isang lihim na hindi niya inaasahan kailanman. Pagkaraan ng piknik, habang nagpapahinga sila sa ilalim ng lilim ng mga punong mangga sa bakuran ng kanilang lola sa San Pablo, napansin ni Ana ang kakaibang tingin ni Adan sa kanya. Nakasuot si Ana ng simpleng puting blusa na bahagyang sumasabay sa kanyang mga kurba, at maong na shorts na may mga bahid ng araw, habang ang kanyang mga paa ay nakasuot ng tsinelas na may bandang likod na bahagyang nakataas, parang handa siyang tumakbo anumang oras. Sa kanyang mga tenga, nakasabit ang maliit na hikaw na perlas na nagbibigay ng banayad na kislap sa bawat galaw niya. Ang kanyang buhok ay maluwag na bumabagtas sa kanyang balikat, na tila sumasayaw sa bawat ihip ng hangin. Si Adan naman ay nakasuot ng maong na pantalon at puting polo na medyo masikip sa kanyang katawan, na nagpapakita ng kanyang matipuno at malakas na pangangatawan. Ang kanyang mga sapatos ay mga usong sneaker na kulay itim, na tila palaging handa sa anumang laro o lakad. Habang nag-uusap sila, napansin ni Ana na hindi na siya katulad ng dati sa mga mata ni Adan. May halong pagkabighani at paninibugho na hindi niya maintindihan. "Ana, gusto ko sanang malaman mo na iba ka na talaga, hindi ka na yung maliit na kapatid na palaging pinoprotektahan ko," mahina ngunit matapang na sabi ni Adan, habang bahagyang yumuko ang ulo niya na parang nag-aalangan. Napatingin si Ana sa kanya, ang puso niya ay kumakarinderya sa dibdib. "Adan, anong ibig mong sabihin?"
"Bakit ka biglang ganito?" Tanong niya na may halong takot at pagkalito, ngunit wala siyang sagot sa mga mata ni Adan na para bang may tinatago. Sa isang iglap, lumapit siya at dahan-dahang hinawakan ang braso ni Ana. "Hindi kita pagsasaktan, Ana. Lagi kitang iingatan." Ngunit ang tono niya ay may kakaibang lalim, na tila may mga salitang di nasasabi. Hindi mapigilan ni Ana ang sarili niyang magsimulang magduda sa intensyon ng kapatid sa ama. "Parang may sikretong binubulong ang hangin sa paligid natin," isip niya habang tahimik na lumalakad pabalik sa bahay. Pagdating nila sa loob, nagpasya silang magpahinga muna. Nakita ni Ana si Adan na tila may mga iniisip na mabigat, nakasandal sa pinto ng kwarto niya. "Ana, tara, maglaro tayo ng baraha," anyaya ni Adan, ngunit ang kanyang mga mata ay tila may kakaibang ningning, parang may tinatagong lihim. Habang naglalaro sila, napansin ni Ana na palihim niyang hinihimas ni Adan ang kamay, na parang sinusubukang magpahiwatig ng isang bagay. Nang mahuli niya ito, mabilis niyang inalis ang kamay at napailing. "Adan, tama na yan, hindi ito ang tamang oras," ngunit ngumiti si Adan nang may kakaibang ngiting nakakahilo. "Pasensya na, Ana. Siguro sobra lang talaga akong nag-aalala sa'yo." Ngunit sa kanyang mga salita, may bahid ng panlilinlang, hindi alam ni Ana kung paano niya haharapin ang sitwasyon. Ang kapatid na matagal niyang pinagkatiwalaan ay unti-unting nagiging isang misteryo na pumipigil sa kanya na huminga ng maluwag. Hindi niya alam na ang araw na iyon ay magdadala ng mga pangyayaring magpapabago sa kanilang pamilya, at maghahatid sa kanya sa isang madilim na landas ng mga lihim at pagtataksil. Ngunit higit sa lahat, may isang tanong na bumabagabag sa kanyang isipan: ano ba talaga ang tunay na intensyon ni Adan? Sa likod ng lahat ng ito, may isang lihim na matagal nang nakatago sa kanilang pamilya, isang lihim na, kapag nabunyag, ay maaaring magwasak sa lahat ng kanilang pagkakaibigan at pagmamahalan. At habang lumalalim ang gabi, sa isang madilim na sulok ng bahay, may isang tao na tahimik na nagmamasid, may ngiti na hindi maipaliwanag. "Hindi pa tapos ang kwento natin, Ana," bulong ng hangin. Kinabukasan sa bayan ng Liliw, habang ang araw ay unti-unting sumisilip sa likod ng mga bundok, si Ana ay nagising na may mabigat na pakiramdam sa dibdib. Nakapolo na siya ng kulay rosas na may malalambot na tela na bahagyang sumusunod sa hugis ng kanyang katawan na nagpapahiwatig ng kanyang kabataan at kasiglahan. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng simple, ngunit elegante na tsinelas na may maliit na dekorasyon sa itaas, na nagdaragdag ng alindog sa kanyang paglalakad. Ang kanyang buhok ay mahaba, na parang tinina ng araw mismo, at malumanay na dumadampi sa kanyang mga balikat habang siya ay naglalakad sa kusina. Ngunit sa kabila ng mga ito, hindi maalis ang pag-aalangan sa kanyang mga mata. Parang may bagyong nagtatago sa ilalim ng isang payapang dagat. Sa kusina, abala si Aling Emily sa paghahanda ng almusal, nakasuot ng makulay na barot saya na may mga borda ng bulaklak, at may kwintas na ginto na kumikislap sa ilalim ng ilaw. Napansin niya agad ang kabagalan ng kilos ni Ana.
"Anak, may problema ba?" Tanong niya habang pinipisil ang kanyang mga kamay. Hindi agad sumagot si Ana, ang mga labi niya ay nangangatog, pero pinilit niyang ngumiti. "Wala naman po, Tita Emily. Siguro pagod lang ako." Ngunit sa kanyang puso, may isang lihim na unti-unting lumalabas. Dumating si Adan, nakamaong shorts at puting t-shirt, na parang walang pakialam sa nagaganap sa paligid. Ngunit sa bawat tingin niya kay Ana, may kakaibang init na hindi niya maitago. "Sige, tara na tayo sa eskwela," sabi niya na may bahagyang tono ng pagmamayabang. Habang naglalakad sila sa daan, napansin ni Ana na patuloy ang panonood ni Adan sa kanya. "Adan, pwede ba tayong mag-usap?" Tanong niya nang may halong takot. Tumigil si Adan, tiningnan siya ng matagal, at sinabing, "Kung gusto mo, pero hindi ko alam kung handa ka na sa sasabihin ko." Nang dumating sila sa isang maliit na kapehan sa gilid ng plaza, umupo sila sa isang bakal na mesa na may simpleng puting tablecloth. Si Ana ay humarap kay Adan, ang mga mata nila ay naglalaro sa pagitan ng takot at pag-asang maunawaan. "Alam mo, Ana," simula ni Adan, "matagal ko nang nararamdaman na hindi na tayo lang basta magkapatid." Napatingin si Ana nang hindi makapaniwala. "Anong ibig mong sabihin? Hindi ba tayo pamilya?" Ngumiti si Adan, ngunit ang ngiti ay may halong pait at lihim. "Pamilya kami, pero may mga bagay na hindi mo pa alam. At ngayon, kailangan nating harapin yon." Hindi maalis sa isip ni Ana ang bigat ng mga salitang iyon. Ang dating matatag na sandigan ay unti-unting nagiging isang palaisipan na puno ng panganib. Sa pag-uwi nila, habang naglalakad sa ilalim ng mga ilaw ng poste na may malambot na dilim, naramdaman ni Ana ang malamig na hangin na tila may bulong na nagmumula sa mga anino. Ngunit higit sa lahat, isang bagay ang nanatiling malinaw sa kanyang isipan: may lihim si Adan na magpapabago sa lahat, at sa kanyang pagpasok sa bahay, narinig niya ang isang tinig mula sa dilim, isang tinig na pamilyar at puno ng babala, "Hindi ka pa handa, Ana. Ngunit hindi ka na makakatakas." Nang lumipas ang mga araw, unti-unting lumalala ang tensyon sa loob ng bahay nila sa bayan ng Los Baños. Si Ana, na ngayon ay nakasuot ng malambot na blouse na kulay asul na bahagyang sumasalamin sa liwanag, at maong na palda na bahagyang pumapailalim sa kanyang mga tuhod, ay naglalakad ng may dalang bigat sa puso. Ang kanyang mga sandalyas ay may maliit na takong na nagbibigay ng kaunting taas sa kanyang mga hita, habang ang kanyang buhok ay nakatali ng bahagya sa likod na nagpapakita ng kanyang mahabang lieg at banayad na kurba ng balikat. Si Adan naman ay nakasuot ng simpleng itim na t-shirt at maong na pantalon, na tila walang pakialam sa init ng araw, ngunit ang kanyang mga mata ay patuloy na nakatitig kay Ana na parang may gustong sabihin, ngunit hindi pa masabi. Isang gabi, nagkaroon ng mainit na argumento sina Ana at Adan sa sala. "Bakit ka ganito? Bakit mo ako tinitingnan na para akong hindi mo na kapatid?" Sigaw ni Ana, habang nilalabasan ang lahat ng takot at sama ng loob. Tahimik si Adan, ngunit nang tumingin siya kay Ana, may halong lungkot at lihim sa kanyang mga mata.
Ana, hindi ko sinasadya na masaktan ka. Pero may mga bagay na kailangang malaman mo, kahit mahirap." Hindi matanggap ni Ana ang mga salita. "Anong mga bagay? Bakit parang may tinatago kang malaking lihim? Sabi mo pamilya tayo, pero bakit parang ibang tao ka na?" Tumayo si Adan at dahan-dahang lumapit. "Ana, mahal kita, pero hindi sa paraang inaasahan mo. Pero huwag kang matakot, hindi kita sasaktan." Naramdaman ni Ana ang pagkalito na nag-ukit sa kanyang dibdib. Ang mga mata ni Adan ay puno ng kakaibang init na hindi niya maintindihan. "Hindi ito tama," bulong niya sa sarili. Sa gitna ng tensyon, biglang may kumatok sa pintuan. Nagulat sila pareho. Nang buksan ni Ana, nakita niya si Mang Lito na may seryosong mukha, dala ang isang liham. "Ito ang sagot sa mga tanong mo, Ana," sabi ni Mang Lito, habang iniabot ang liham. Binasa ni Ana ang liham, at unti-unting lumambot ang kanyang mga mata. "Ito ang dahilan kung bakit ganito si Adan," bulong niya, habang hawak ang papel na puno ng lihim ng kanilang pamilya. Ngunit bago pa man nila mapag-usapan ng maayos ang lihim, naramdaman nila ang biglaang pagdilim ng ilaw. Ang hangin sa loob ng bahay ay bumigat, at isang malamig na tinig ang bumulong mula sa kadiliman, "Hindi niyo pa alam ang buong katotohanan." Ang kanilang mga puso ay nagsimulang tumibok ng mabilis, at isang anino ang dahan-dahang lumitaw sa sulok ng kwarto, nagbabadya ng isang bagong panganib na kailangang harapin. Ang kwento ni Ana at Adan ay hindi pa tapos. Ang madilim na lihim na bumabalot sa kanilang pamilya ay unti-unting sumusulpot, naghahanda para sa isang pagbubunyag na magbabago ng lahat. Pasado alas 6 ng gabi nang si Ana ay naglakad patungo sa lumang bahay ng kanilang lola sa bayan ng Magdalena, Laguna. Suot niya ang isang maikling baro na may mga burdang bulaklak na bahagyang humahaplos sa kanyang mga balikat at isang maong na palda na sumasayaw sa bawat hakbang niya. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng simpleng tsinelas na may manipis na strap na nagbigay ng kakaibang alindog sa kanyang mga paggalaw. Ang kanyang mahabang buhok ay maluwag na bumalot sa kanyang likuran na para bang nagtatago ng mga lihim ng kanyang puso. May dala siyang liham na natanggap mula kay Mang Lito, na puno ng mga salitang matagal nang nakatago. Mga lihim ng kanilang pamilya na maaaring magpabago sa lahat. Sa bawat hakbang niya, ramdam niya ang bigat ng mga pangyayari sa mga nagdaang araw. Pagdating sa bahay, tumambad sa kanya ang dilim at katahimikan. Ngunit isang mahinang ilaw mula sa sulok ng sala ang kumikislap, at doon niya nakita si Adan, nakaupo sa isang lumang upuan, nakaitim na polo at maong na pantalon, ang kanyang mga mata ay tila naglalagablab sa dilim. "Anak, kailangan nating pag-usapan ang lahat," mahina ngunit matatag na sabi ni Adan habang tumayo at lumapit kay Ana. Hindi makapaniwala si Ana sa mga nangyayari. "Adan, bakit mo ako tinawag dito? Ano ba talaga ang nangyayari?" Ngumiti si Adan, ngunit may halong lungkot at pag-aalinlangan. "Hindi madali ang sasabihin ko, Ana. Pero kailangan mong malaman ang katotohanan tungkol sa ating pamilya at sa akin." Habang nagsisimula siyang magsalita, biglang may narinig silang yabag sa hagdan.
Lumabas mula sa dilim si Mang Lito, may hawak na lumang kahon na puno ng mga lumang litrato at dokumento. "Hindi niyo pa alam ang buong kwento," sabi niya na may mabigat na tinig. "Ito ang magpapakita ng lahat." Habang binubuksan ni Mang Lito ang kahon, napansin ni Ana ang mga lumang larawan ng kanilang pamilya, mga ngiting puno ng saya, mga mata na mailihim, at mga aninong tila nagtatago sa likod ng bawat larawan. Ngunit sa pinakalumang litrato, may isang tao na hindi niya kilala, isang babae na may malungkot na mga mata at ngiting pilit tinatago ang sakit. Sa likod ng larawan, nakasulat ang isang pangalan na hindi niya inaasahan, Isabela. "Sino siya?" Tanong ni Ana, habang ang kanyang puso ay tila napipisa ng takot at kuryosidad. Ngumiti si Mang Lito ng may bahid ng lungkot. "Isang lihim na matagal nang itinago na magbabago ng lahat ng ating pananaw." Sa pag-ikot ng mundo nila, isang bagong misteryo ang unti-unting sumisiklab, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na hindi dapat mabunyag. At sa gitna ng dilim, isang tinig na hindi pa nila naririnig ang pumutok, nagbabanta ng isang kapalaran na hindi nila inaasahan. Hindi pa tapos ang kwento, Ana, at ang susunod na kabanata ay siyang magliligtas o magwawasak sa atin.